Ay, J J, buno na.
Again, ti ko nga napanam.
Ay, iso.
Dayan ti nangingina.
Ay, iso.
Hmm.
Mm, ah, pero na yun na masuka na.
Oh, awan. Nagaduwa yung tabil ko.
Mm, so.
Mamumot ko.
Mm, studitan ko man.
Sili kumagayam. Sili kumagayam.
Ayan, magandang araw na naman po tayong lahat. Mayroong ibinigay na naman sa atin na ulam. Ulam natin, dinuguan. Pasensya po sa mga kapatid na Muslim dyan, kakain pa tayo. Ito yung linuto ni Lena. Lena. Dinuguan. Magaling siyang magluto from Isabela. Yan. Yan. Ang ating ulam ngayon. Lagyan natin ng patis. Humingi ako ng patis nila. Yan. Masarap basta si Lina ang magluto ng ulam. Yummy. Lami, baga sa Bisaya. Shout out kay Eva. Salamat sa pagsama. Ayan, kain pa tayo. Bago ang lahat, bless mo na pagkain na ito. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko. Ko God, binisya mo para magdakpong lakas po sa Salamat po God sa mga blessing na binigay mo pa sa pa. Try mo lahat ng bagay. In Jesus name. Amen. Hugasan natin. Naghugas tayo ng fresh na okra. Mm. Mawawala na naman yung diet natin pag ganito. Maingay yung kutsara. Magkamay na lang tayo. <laughs> Sanay tayong magkamay. Hindi dyan maarte. Magkamay tayo. Mm. Salamat uli, Lina, sa iyong dinuguan. Ayusin natin yung air cargo natin kasi pa-pick up natin next week.
Mm. Mm. Palapit ng palapit ang uwi natin. Mm.
Mm. Sarap. Salamat, Lina, sa iyong dinuguan. Mm. Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Hindi ko man kayo kilala pero ang Diyos kilala kayo. Salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa ating lahat. Mwah!